Para sa ilang mga tao, ang katalinuhan ay isang bagay na meron ka o isang bagay na wala ka. Ang mga tao ay maaaring matalino o hindi, mabilis o mabagal, malakas o mahina, pero wala sa mga ito ang nakatagana sa bato. Ang katotohanan ay ang katalinuhan ay mas komplikado pa kaysa sa napagtanto ng maraming tao. Merong iba't ibang uri ng katalinuhan tulad ng iba't ibang uri ng mga tao. Hindi lamang magkakaiba ang katalinuhan, ngunit maaari rin itong magpabago-bago sa ating buhay. Ito ay nagbabago dahil sa edad at karanasan. Naiimpluwensya nito ng mga trabaho, relasyon at mga desisyon sa buhay. Ang ilang mga tao ay talagang nababawasan ang katalinuhan sa paglipas ng panahon. Ang iba naman ay nagiging mas matalas at mas matalino sa araw-araw. Tulad ng mga matatalinong introvert, alam nila na ang isip ay parang muscle at kapag mas winworkout mo ito, mas lalakas ito. Ang mga introvert ay ine-exercise ang kanilang isip araw-araw sa pamamagitan ng pagsali sa mga aktibidad na humahamon at nagpapasigla sa kanilang talino. Ang kanilang kagustuhan para sa pag-iisa ang nagbibigay ng mental na espasyo na kailangan para sa pagmumuni-muni at panloob na pagpoproseso, na tumutulong sa kanila na palakasin ang mga kakayahan sa pag-iisip. Sila ay mahusay din sa patuloy na pag-aaral at pagkatuto na nagpapanatili sa kanilang isip na matalas at madaling ibagay. Bukod pa rito, ang kanilang mas mataas na kamalayan sa sarili ang nagbibigay daan sa kanila na pag-aralan ang kanilang sariling mga kaisipan at mga emosyon. Sa pamamagitan ng patuloy na paglulubog sa kanilang sarili sa mga aktibidad na nagpapayaman sa pag-iisip, tinitiyak ng mga introvert na nananatiling aktibo ang kanilang isip na ini-improve ang kanilang katalinuhan sa bawat araw. Narito ang mga araw-araw na habits na nagpapatalino sa mga matalinong introvert. Number one. Sarili. Madalas kinakausap ng mga introvert ang kanilang sarili pag mag-isa lang sila. Ang pakikipag-usap sa kanilang sarili ay kilala rin bilang isang karaniwang tanda ng isang aktibong pag-iisip. Ang mga introvert na nakikipag-usap sa kanilang sarili ay may posibilidad na malutas ang mas komplikadong mga problema sa pamamagitan ng pag-unawa sa kanilang mga iniisip ng malakas. Hindi lamang ito isang tanda ng katalinuhan, ngunit ang pagpapaliwanag sa sarili ay maaaring makahasa ng katalinuhan ng isang tao. Paraan ito ng mga introvert upang mapataas ang pagganap habang pinapagana ang isang mas malalim na pag-unawa sa mga komplikadong material. Sa tuwing gagawa sila ng isang bagay na mapaghamon, kinakausap nila ang kanilang sarili habang nagtatrabaho, kaya nararamdaman nilang mas capable sila.
Number two, Socrates. Ang sinaunang philosopher na si Socrates ay kilala sa maraming bagay, ngunit higit sa lahat, sikat siya sa kanyang curiosity. Panay ang tanong niya sa lahat ng nakakasalubong niya, hindi siya gumagawa ng mga pagpapalagay tungkol sa kung paano gumagana ang mundo at patuloy na naghahanap ng mga sagot sa mga misteryo na iilang tao lang ang nagtatanong. Kaya para sa mga introvert, ang ugaling pagtatanong sa lahat ng kanilang naririnig ay isang mabisang paraan upang mahasa ang kanilang talino. Kung mas maraming tanong ang itatanong nila, mas maraming kaalaman ang makukuha nila. Sinusubukan nila mag-isip tulad ni Socrates para matuto ng higit pa kaysa sa naiisip nilang posible. Number three, media. Katulad ng mga introvert na umaasa na maging mas matalino, para sa kanila ang media ay isang double-edged sword. Ang mga maling uri ng media ay maaaring agawin at paikliin ang kanilang atensyon. Ngunit ang mga tamang uri ng media naman ay maaaring mapahusay ang kanilang mga isip. Kaya paano ginagamit ng mga introvert ang media upang palakihin ang kanilang intelektual na mga kakayahan? Ginagawa nilang walang katapusang stream ng inspirasyon at ideya ang kanilang mga device. Ginagamit ang kanilang phone at computer para i-feed ang kanilang isip ng mga bagong salita, katotohanan at mga konsepto. Pinupunan ang kanilang mga social media ng mga link sa mga kawili-wiling pagtuklas o mga motivational quotes. Binubuo ang kanilang digital na buhay sa paligid ng pagkatuto. Number four, artist. Ang pagkamalikhain ay isa sa mga regalo sa mga tao, lalo na sa mga introvert. Meron silang natatanging kakayahan na magpahayag ng mga komplikadong ideya sa pamamagitan ng mga kwento, musika, art at iba pa. Upang mapalago ang kanilang katalinuhan, palaging ginagamit ng mga introvert ang kanilang malikhaing isip. Sa madaling salita, naghahanap sila ng isang creative outlet na nagbibigay daan sa kanila upang ipahayag ang kanilang mga damdamin at buhayin ang kanilang imahinasyon. Ang mga aktibidad tulad ng pagsusulat at pagpipinta ay maaari ding magbigay ng inspirasyon sa mga makabagong koneksyon na nagpapabago kung paano nila naiintindihan ang kanilang sarili o ang mundo sa paligid nila. Kahit hindi ganun kahusay sa art ang ilan, alam ng mga introvert na ang kaunting creativity ang nagpapagana sa kanilang isip sa isang bagong paraan. Number five, pagbabasa. Narinig din nating lahat ang tungkol sa mga benepisyo ng pagbabasa, ngunit marami sa atin ang nahihirapang isama ang pagbabasa sa ating pang-araw-araw na mga gawain. Napakaraming tao ang nagbubukas ng kanilang mga libro, nagbabasa ng ilang pahina, pagkatapos ay binababa na ang mga ito. Tapos mangangako na magbabasa muli sa lalong madaling panahon. At syempre hindi na darating ang panahon na yon.
Nagpapaliban sila, nawawalan ng interes at sa huli ay nakakalimutan na nila ang lahat ng kanilang nabasa. Kaya ang mga matatalinong introvert sa halip na mahulog sa cycle na to, sinusubukan nilang sumisid ng malalim. Sa unang pagbukas nila ng libro, magbabasa na sila ng maraming pahina hanggat maaari. Sa ganung paraan sila ay nagiging interesado at invested sa kanilang mga binabasa, na nagiging mas malamang na ipagpatuloy nila ang pagbabasa. Ginagamit nila ang simpleng trick na to upang i-hack ang kanilang mga gawi sa pagbabasa. Number six, paraan. Itinuro sa atin na may tama at maling paraan para gawin ang mga bagay. Ngunit nangangahulugan ba yon na isa lang ang posibleng paraan? Para sa mga introvert, kung gusto mong palaguin ang iyong katalinuhan, hamunin ang iyong sarili na muling isipin ang mga lumang bagay sa bagong paraan. Kumuha ng simpleng bagay tulad ng pagpapalit ng bumbilya at isipin kung paano malulutas ang problemang yon na hindi katulad ng iba. Ang simpleng ehersisyo na to ang nagpapalaki sa innovative na kakayahan ng mga introvert. Hindi mahalaga kung gaano kahusay ang iyong mga ideya, hindi mo kailangan talagang baguhin ang isang paraan. Simulan lamang ang pag-iisip para sa iyong sarili. Number seven, game. Masama ang paglalarawan sa mga video games. Maraming tao ang pumupuna sa kanila bilang mga nakakagambala sa isip. Ngunit iba ang tingin ng mga introvert dito, lalo na ang mga gamer na mga introvert. Alam nila na ang mga video games ay maaaring magkaroon ng positibong epekto sa isip ng tao. Sa katunayan, ang mga tamang laro ay maaaring magpataas ng I Q. Hinahamon sila ng maraming laro na mag-isip. Upang maglaro ng tama, nananatili silang may kakayahan sa kanilang kapaligiran at tinatandaan ang napakaraming impormasyon ng sabay-sabay. Kaya sila ay may posibilidad na magpakita ng mas mahusay na memory recall, mas advanced na strategic na pag-iisip at mas malawak na spatial na pangangatwiran. Sa madaling salita, ang ilang rounds ng isang mapaghamong video game ay maaaring mag-iwan sa kanilang isipan sa pinakamataas na kondisyon. Number eight, meditation. Ang pagpapataas ng katalinuhan ay hindi kasing komplikado ng iniisip ng maraming tao. Para sa mga introvert, maaaring pataasin ang I Q sa pamamagitan ng halos walang ginagawa. Ang trick ay i-clear ang isip at tumuon lang sa paghinga. Ang pagsasanay na ito ay kilala bilang meditation at ito ay isa sa mga pinakapaboritong gawi ng mga introvert upang mapataas ang kanilang katalinuhan. Kayang mapahusay ng mga sandali ng tahimik na konsentrasyon ang kanilang memorya, atensyon at pagkamalikhain. Number nine, tubig. Alam ng mga introvert na ang pag-inom ng mas maraming tubig ay may maraming pisikal at psikolohikal na benepisyo. Ngunit kakaunti lang ang nakakaalam kung paano naiimpluwensyahan ng hydration ang katalinuhan.
Ayon sa mga pananaliksik, may positibong epekto ang hydration sa cognitive performance. Mahirap makipag-argumento na ang hydration ay direktang nagpapataas ng I Q. Ngunit alam ng mga introvert na maaari nitong gawing mas mabilis, mas matalas at mas receptive sa impormasyon ang kanilang isip. Sinisigurado nilang hydrated sila araw-araw para matuto at gumanap ng maayos ang kanilang isip. Number ten, exercise. Ang mga aerobic exercise tulad ng jogging o pagtakbo ay mahusay na paraan upang mapabuti ang physical fitness ng isang tao. Ngunit para sa mga introvert, isa rin itong natatanging paraan upang hamunin at pasiglahin ang kanilang isip. Maaaring hindi ito mukhang isang laro na ginagamitan ng isip, ngunit ang mga exercise na to ay maaaring gawin silang mas matalino kaysa sa kanilang napagtanto. Paano? Sa pamamagitan ng paghamon sa iba't ibang bahagi ng isip. Sa tuwing tatakbo ang isang tao, kailangan pamahalaan ng kanilang isip ang lahat ng uri ng magkakaibang proseso. Kailangan nitong igalaw ang mga binti, panatilihin ang balanse at kontrolin ang temperatura ng katawan. Pinapadali ang paghinga at tibok ng puso habang minamaximize ang pagganap ng mga muscles. Ilan lang yan sa mga bagay na ginagawa ng isip sa tuwing mag-exercise. At number eleven, fasting. Karamihan sa mga tao ay kumakain ng tatlong beses sa isang araw, isa sa umaga, isa sa tanghali, at isa sa gabi. Ngunit ayon sa mga introvert, ang pagpa-fasting o pagbabago ng iyong regular na pagkain ay maaaring makabuluhang makaapekto sa iyong mga kakayahan sa intelektual. Ang pagpa-fasting ay hindi lamang nagpo-promote ng mga bagong koneksyon sa pagitan ng mga neurons, ngunit maaari rin itong mapabuti ang mga pag-andar ng pag-iisip tulad ng pag-aaral at memorya. Para sa mga introvert, ang pagpa-fasting ay maaaring makahasa ng kanilang katalinuhan. Hindi kailanman isang magandang bagay na gutumin ang iyong isip, ngunit ang pagbabago sa pagkain ay maaaring magbigay ng lakas sa isip. Shoutout sa mga nag-comment last upload na nalalaman agad ng mga introvert na nagsisinungaling ang isang tao kahit hindi pa ito nagsasalita. Shoutout kay Introvert Cat, sabi niya, ako madali ko nababasa yung tao kung nagsisinungaling. Tinititigan ko sa mata at sa bibig at sa noo. Nagtatanong din ako ng mga simpleng tanong at doon ako nagbabase sa sagot niya kung tugma sa isa kong tanong pa. Huli ko agad yon. Pero di ko pinapamukha sa kanya yung kasinungalingan niya. Pinapalampas ko lang yan at binibilang. At shoutout din kay Mary Ann Panya, Zoilito Sablan, Miss She, Emma Villanueva, James Brando, Cathy at kay Oliver Peralta. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang mga comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami ng mga i-shoutout para sa susunod na upload. Salamat!
Ang mga matalinong introvert ay kadalasang hinahasa ang kanilang katalinuhan sa pamamagitan ng pagtanggap sa kanilang mga likas na tendensiya para sa malalim na pagmumuni-muni, pagtuon sa konsentrasyon at malayang pag-aaral. Sila ay umuunlad sa mga tahimik na kapaligiran kung saan maaari silang mag-isip ng kritikal, magsuri ng mga komplikadong problema at sumipsip ng mga impormasyon ng walang kaguluhan. Sa pamamagitan ng paggugol ng oras sa pag-iisa, ang mga introvert ay nagagawang makisali sa makabuluhang pagmumuni-muni sa sarili at tuklasin ang mga bagong ideya ng mas malalim na nagpapahusay sa kanilang mga intelektual na kakayahan. Sila rin ay may posibilidad na maging lubos na mapagmasid, na kumukuha ng mga detalye na maaaring makaligtaan ng iba na higit na nagpapatalas sa kanilang analytical na pag-iisip. Bilang karagdagan, sila ay madalas na nakikibahagi sa mga aktibidad tulad ng pagbabasa, pagsusulat o malikhaing paglutas ng problema, patuloy na pagpapalawak ng kanilang kaalaman at pagpipino ng kanilang mga kakayahan. Ang kanilang kakayahang magproseso ng impormasyon sa loob na sinamahan ng pagkahilig sa pag-aaral ang nagbibigay daan sa kanila na linangin ang isang malakas na pakiramdam ng kamalayan sa sarili at isang malalim na balon ng kaalaman. Alam mo ba na hindi pa nagsasalita ang isang tao, alam na ng isang introvert na sinungaling ito? Panoorin mo sa video na to.